Go. Let's go mga kalodis. Hi, good morning mga kalodi. At ito'y nagbabalik ang inyong lingkod na si Crew Didi, no? Mga kalods. Uh, by the way, ay shoutout po pala sa ating lahat dyan. Shoutout po sa ating mga kaibigan dyan at mga ka-followers, no? <laughs> Sa ating mga, mga taga-subaybay dyan, no? At ito'y nandito po tayo sa may Batasan Hills, no? Sa may uh, I B P Road, no? Mga kalodi. At papasok na po ang inyong lingkod sa trabaho, no? At medyo medyo tinanghali na ng, ng gising si Lodis. <laughs> Si Lodi. Kaya tanghali na nagising, no, mga kalodi. At ako'y napagod siguro kahapon sa aking biyahe, no, dun sa Taytay Rizal. Pumunta po tayo dun sa may Bodega ninety-nine, no? At ating pinuntahan yung Bodega ninety-nine. Sinubukan natin kung kung legit ba talaga yung kanilang mga binebenta, no? Okay naman mga kalodi, at yun nga, legit naman po sila. <laughs> Pero siyempre alam mo na, yung mga karamihan natin mga kababayan doon na pumunta din ay may pagdadalawang isip din. Kaya pumunta rin sila, no? Kaya sobrang dami mga kalodi. Ang daming nakapila kahapon. Hindi ko lang nakunan, hindi ko lang nabidyohan kasi sa sobrang daming tao, no, mga kalodi. Kaya kaya hindi na ako nag-video kahapon, nakakahiya naman sa may-ari, no? Hindi bale, at next time kung makabalik tayo doon, makabalik pala ako doon. Yan, para maniwala kayo, no? At Yun, no? Si ate, tumawid. Siga sa daan. <laughs> Kahit nakago. No? Yan mga kalodi, yun na nga. Ay, salamat, no. At si si Kymco naman ay hindi nahirapan sa biyahe kahapon. Okay naman si Kymco, no? Kahit kahit sabihin man natin na may pagkalumaan na siya, no? No, mga kalodi. Totoo lang, luma na talaga ito si Kymco eh. Pero sumasabay pa rin siya sa takbuhan, no? Paunti-unti lang, pausad-usad. <laughs> Kaya nandito na tayo sa may ano mga kalodi. Uh, nandito na pa yung lingkod sa may Commonwealth Road, no? Yan, kita niyo mga kalodi, walang traffic kasi araw ng Sunday, no? Yan, baka mamaya mga kalodi ay pag-uwi namin galing sa trabaho at didiretso na ako sa simbahan siguro para mag-pray, no mga kalodi. Pagdasal natin ang ating mga nagawang kasalanan at magpapasalamat tayo sa ating mahal na Panginoon sa ating mga natatanggap na mga biyaya sa araw-araw, no mga kalodi. Yan. Okay, ang oras po natin ngayon ay seven fifty-six na ng umaga mga kalodi. Yan. Yan mga kalods. Oh. Ingat-ingat po tayo. Ingat po sa ating mga biyahe at sa ating mga pagra-rides, no mga kalodi. At always be happy lang tayo, no? Maging masaya lang tayo sa buhay natin kahit gaano pa kahirap ang mundo. <laughs> Eh, shoutout po pala sa aking mahal dyan. Uh, mahal, ingat ka palagi dyan. Kunting tiis na lang, nandyan ka na. Uh, hintayin mo na lang yung mga papers mo na ibigay sa'yo, no? Then, makakauwi ka na dito, no? Dito lang ako, nag-aantay sa'yo. <laughs> I love you, mahal. Ingat ka dyan. Love you. No, mga kalodi, malapit na po tayo sa ating destinasyon, no? Sa may kakanan po tayo sa may ano, sa may Luzon Avenue, no, mga kalodi. Okay. Ay, sarap talaga mag-rides. Mga next week mga kalodi, next na day off ko ay pupunta tayo sa Angono Rizal ulit. Balik tayo doon sa may ano, sa may Coffee Rush, no? <clears throat> Ganda ng lugar ng Coffee Rush eh. Eh dahil marami namang magaganda, pero yun ang nagustuhan ko eh. Ay oh, yun oh. Galing-galing nun ah. Parang ano, parang King Koy. Yan yung mga, mga ano, mga kamote riders. <laughs> Ginagawang race, racing ano dito, racing track dito yung ano, yung Commonwealth. <laughs> Yan yung mga magagaling, no? Kitang-kita sa video mga kalodi. <laughs> Anong ginagawa ng kamote riders na yun? Kaya yun nga, mga kalodi, uh, continue tayo dun sa Coffee Rush. <laughs> Marami namang ibang pwedeng puntahan. Eh, mayroon pa nga akong hindi napuntahan doon sa may Valenzuela eh. Pero sige. Oo nga, no? Pwede ko namang balikan yung Coffee Rush. Pag tatry ko nang puntahan yung Valenzuela. No, mga kalodi. Puntahan ko kaya yun sa next na sahod ko. Ay, sahod. Next na day off ko mga kalods. Para mapasyalan naman natin yung Valenzuela. Alright mga kalods, nandito na tayo sa may Luzon Avenue. Ano to, ah, C five extension, no? Congressional. Grabe. Nung papunta ko doon yung mga kalodi, hindi ko na videoan yung pagpunta ko doon. Unang punta ko pa lang doon sa Bodega ninety-nine. Yun, doon, doon sa unang ano nila, unang unang tindahan nila ang napuntahan ko. Yun ang na ano ng pin ko. Ay hindi pala, doon pala sa new. New, new dapat new public market. Kaso na pagpunta ko kahapon doon sa new public market nila, pesta naman pala doon sa Taytay na yon. Pero di ako nakapag-picture tsaka nakapag-video. Alam nyo mga kalodi, doon ako nag-park sa ilalim ng ano, uh, overpass, no? Which is na wala tayong maparkingan, doon kami nagpark para lang makapasok doon sa sa ano, sa new public market, no, mga kalodi. Yan mga kalodi, nandito na po ako sa Meranila Homes in the house. Iwan tayo ng I D ulit. I D lang ang kailangan, hindi yung mukha ko.
Okay, mag-iwan po tayo ng I D para hindi tayo sabihin na mayabang na mga kalodi. Tapos, thank you. Alright mga kalods, nandito na po tayo sa loob ng Miranila Homes. Nandito na po ang inyong lingkod.
Yan mga kalodi, nandito na po ang inyong lingkod na si Crodid.
Okay. Ah, nakarating na rin tayo dito sa ating pinapasukan. Dito lagi ako nagpa-park mga kalodi. Okay, so ulitin mga kalodi.
Bye-bye.